Kusama Japan T I G Welding two hundred fifty amperes. So ayan mga best friend, kung gaano kaganda, tignan nyo. Subukan naman natin siyang ihinang sa one point five na thickness. Ayan, tignan nyo kung gaano kaganda yung hinang niya. Para sa akin, parehas maganda. So makikita nyo naman. Okay? Ano pa hinihintay mo? Mag-avail ka na ng Kusama Japan two hundred fifty amperes. Dito mo lang mabibili yan kay Ephraim Shop.
Ngayon ay naka-sale ng thirty-five percent off.
Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang hinang nitong Kusama Japan T I G Welding two hundred fifty amperes. Try muna natin dito sa flat bar. At syempre gamit pa rin natin ang Ephraim Shop na auto darkening mask. So ayan mga best friend, kung gaano kaganda, tignan nyo. Kung gaano kaganda ang hinang ng ating Kusama Japan T I G Welding two hundred fifty amperes. Ayan. So naka-pulse off yan. At subukan naman natin yung pulse on. Ayan. Yan, kung mapapansin nyo mga best friend, nag-iba na po yung tunog niya kasi nga naka-pulse on na po tayo. Ayan. Pero naka-automatic pa rin tayo, yung, yung pinipindot-pindot pa rin natin. Okay. Ayan. So makikita nyo yung hinang natin, no? Napakaganda. Pareha sila maganda ang hinang. Subukan naman natin siyang ihinang sa one point five na thickness. Kita ko sa inyo kung ganun pa rin ba kaganda kung ihinang natin siya sa manipis. At syempre, dahil one point five nga lang, i-adjust natin yung amperahe niya. Okay, subukan natin dito sa one point five. At naka-pulse on pa rin tayo. Ayan, kung makikita nyo mga, mga best friend, ito yung hinang na naka two hundred amperes siya, tapos naka-pulse on. Ayan, ito. Tingnan nyo kung gaano kaganda yung hinang niya. Okay, susubukan naman natin yung naka-pulse off. Ayan. Same amperahe pa rin, two hundred amperes, tapos naka-tuti pa rin tayo. Okay. Ayan. Ayan yung hinang natin. So ito yung naka-pulse on. At ito naman yung naka-pulse off. Ayan. So kayo nang bahala dyan kung alin ang maganda sa inyo. Para sa akin, parehas maganda. So makikita nyo naman. Okay? Ano pa hinihintay mo? Mag-avail ka na ng Kusama Japan two hundred fifty amperes. Dito mo lang mabibili yan kay Ephraim Shop.
Okay, yan po yung aking kaibigan na si Benji Curan. Meron niyang vlog, di ba? Yung Curan Works, Curan B. Yan po kasi yung aking best friend na yan. Yan po ay uh, expert yan sa T I G welding.
Kaya kung mo siya expert, ako naman di naman ako T I G welder mga best friend. Kaya sa kanya ko pinatest yung ating T I G welding machine. Sabi niya nga, ang ganda. Sabi niya nga, panalo ka dyan kahit na eighteen thousand yan.
Wow! Panalo ka dito, kabakal. Sa halagang eighteen five, kahit mag eighteen five pa to. Sobrang sulit naman. Pero ang kagandahan ngayon, nag-sale sila. thirty-five percent.
At ang price niyan mga best friend ngayon ay naka-sale ng thirty-five percent off. Mga best friend, ang original price po niyan ay eighteen thousand five hundred pero ngayon po twelve thousand three hundred ninety-nine na lang po mga best friend. Okay? Kaya sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo sa ating messenger account or tumawag or mag-text sa numero nakapaskil sa inyong screen.
Kabakal, stick welding pa rin ba ang gamit mo sa mga stainless project mo? At kung gusto mo mag-upgrade ng welding, ito na ang Kusama Japan. Pagka T I G welding ang gamit natin, mas mabilis natin ma-finish ang ating trabaho.
Dito lang yan kay Ephraim Shop. Dito ka na kay Ephraim Shop. Dito ka